Hello mga ka-venture! This adventure natin ngayon ay mag-harvest tayo ng carrots. Medyo excited ako guys kasi first time ko itong ma-experience na mag-harvest ng carrots. And here we are, nandito na tayo. Oh, ang daming farmers. Oh, let's start. Oh, ang daming carrots. Oh. Wow, ang daming na-harvest ng mga farmers. Oh, diba? Yan sila guys. Oh, nagano sila ng box para ilagay nila doon yung mga na-harvest nila. Ano, ang daming carrots. At bagong lahat, mag-ready muna ako, mag-gloves ako para feel ko naman isa ako sa farmers, no? Ang lamig siya guys, kaya todo talaga yung jacket ko, mata na lang yung nakikita. At yan, ready na ako. Oh, di ba? May papus pa si Inday. Oh, unang pick. Oh, unang kuha ko. Oh, tignan niyo guys, ang tataba, oh, di ba? Ang lalaki, ang lulusog. Nireject nila yan guys. Ito, reject din ito guys. O, di ba? Ang lalaki pa, ang lulusog. Hindi yan nila sinama sa shipping ng mga farmers. O, di ba? Ang gaganda pa. O, sayang, no? O, pa-peace. Peace kasi free. O, tignan mo. Yan, pwede pa talaga, oh. Oh. Ito guys, wala tong bayad. Free dito. Yung mga reject ng mga farmers, free ito. Di ba? Ang dami ko nang nakuha. Oh, nakaisang plastic na malaki na kami, di ba? At alam niyo bang tatlong plastic talaga yan na malalaki yung na-harvest namin. O, di ba? Ang gaganda pa. O, tignan niyo. O, di ba? Ang gaganda, ang lulusog, ang tataba. O, pwedeng pwede talaga yan. Ibibigay ko ito sa yung iba sa mga ka-works ko, sa mga friends ko, kasi di ko yan maubos lahat. O, di ba? Ang dami nila. Oh, ang gaganda pa. O, di ba? Ang lulusog. O, ang dami nakuha nila. O, di ba? O, di ba? Ang laki ng nakuha ko, no? O, pinagyayabang ko talaga sa inyo, no? O, tignan mo. O, nahirapan pa ako, nahirapan pa ako. Ang tigas. Ang tigas niya. <laughs> Ang tigas niya, guys. Hindi madali pala, no? Hindi pala madali yung pagbunot ng dahon. O, yan, di ba? Twins pa yun. Ang laki, ang lawak ng lugar. Pabidyo muna ako muli sa kanila. O, yan. O, yan sila. Ang saya nilang tignan. Natutuwa ako. Ano ba? Ang daming nakuha ni nanay niya. Ang daming nakuha ni Ayi. O, ang tataba. Ang dami niyan, o. Yan yung mga reject nila. Ibibigay lang yan nila. O, di ba? Hindi mo akalaing reject pa yan. Ang gaganda pa. O, girl. O, di ba? Ang lalaki. Parang ang tuwang-tuwa ko talaga. Parang nai-enjoy ko talaga, no? At yan, nagpapahinga na mga sinananay, yung mga farmers natin.
Ang sarap nilang tignan, in fairness. Natutuwa akong tignan sila. Ang lamig kasi dito, hindi siya mainit, mahangin, kaya nakakaaliw mag-harvest, nakaka-enjoy. It's a nice experience. At yun na nga guys, until next my video, thank you for watching! At pwedeng pa-like naman guys para ganahan akong gumawa pa ng maraming videos na i-share ko sa inyo. And thank you again. This is Fenventure. See you again in my next video.